Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman si ate ninyo sa harap ng kamera para na naman magbigay ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ang lahat, ako po'y taos-pusong nagpapasalamat sa lahat ng mga viewers and listeners ko sa buong mundo, lalong-lalo na dyan sa Pilipinas. Maayong buntag sa inyong tanan. Magandang araw po sa inyong lahat. At doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humihiling po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Estela ninyo at pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod, updated po kayong lahat sa mga bago kong i-explore na mga uh, impormasyon. So guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic naman natin ay ayaw na ayaw ng mga kababaihan na manood ng X-rated video ang kanilang mga mister o aming mga mister na lang, no, pati ako. <laughs> So, bakit nga ba, no? Karamihan sa mga hindi pagkakasundo ng mag-asawa ay dahil sa porn o sa X-rated video na sinasabi kanina. Kadalasan natutuklasan ni misis na nanonood pa rin si mister ng mga X-rated videos. So, narito ang dahilan kung bakit nga ba ayaw naming manood ng porn ang aming mga mahal sa buhay, no? So, alam nyo guys, mag-alala kami na baka paunti-unting mawawala ang desire o pagnanasa ninyo sa amin, no? At uh, takot din kami na baka maghanap kayo ng ibang babae at tuluyang mangaliwa na rin. Kadalasan, ang mga nanonood ng porn ay sinasabayan rin ito ng kanilang pagsasarili o pagmas, pagmasturbasyon, no? Kaya mas lalong mag-alala ang mga misis, kasama na ako. Kaya hindi po aprobado ang panunood ng X-rated videos sa amin, no? At uh, alam nyo ba guys na chismis lang po ito. Ang katotohanan dito talaga sa ano sa bansang Japan o tawag dito, kung ikumpara ko sa Pilipinas at dito sa bansang Japan, masasabi ko na halos lahat na kalalakihan dito ay nanonood ng mga ano, mga tawag dito, X-rated videos. Yun na nga, yung mga porn, no?
Kahit ang aking, ano, ang aking mister, halos araw-araw kapag wala po kaming talik. At dito, free po dito ang uh, mag, uh, ano, mag-rent ka lang dyan sa mga video shop. Meron po dyan. Naiiba nga lang yung daanan, iba lang yung kwarto doon. Pero libo-libo, libo-libong mga videos kung ano-anong mga klaseng ano, bold na tinatawag, no? Kaya dito sa bansang Japan ay wala po yan sa kanila. Parang kasama na yan sa kanilang pang-araw-araw na kabuhaya, uh, ano, no, na tinatawag. Hindi kagaya kasi sa atin ay nandoon pa rin yung, dahil isa tayong Kristiyano, kaya hindi masyadong magandang pakinggan o parang napakalaswa na lang kung pag-uusapan. Pero dito sa ban- bansang Japan, ay nako, araw-araw. Kaya minsan nga gusto ko ng regaluhan ng ano eh, ng X-rated videos yung ano ko, yung mister ko. Dahil dito, nabibili po siya. May nabibili po dito. Tatawag ka lang sa internet, mag, uh, mag-search ka lang. Bibili ka lang. Kahit ilang, ilang, ano yan, ilang video gusto mong bumili, papadala sa'yo. No? Kaya, yun na nga, ano, minsan dito sa Japan, maraming maraming mga uh, tawag dito, mga couples na nagkakahiwalay dahil isa na po iyang ano, panunood ng ano, ng tawag dito, ng porn. Hindi po ibig sabihin dahil po eh, nanonood po sila is ano na, uh, gusto na rin ng mga kababaihan. Hindi po. Kasi yun na nga ang sinabi ko na kanina, na bakit nga ba nanonood samantalang nandito, nandito naman yung asawa, andyan naman yung asawa na pwede naman niyang uh, tawag dito, yung gamitin, no? Ano tawag dito? So, bakit kaya ang mga kalalakihan? Pero ayon sa aking pagsaliksik, ano, meron din namang benepisyo ang mga kalalakihan bakit sila nanonood. Siguro nga, una, gusto nilang matuto, no, ng marami pang mga bagay-bagay na hindi pa nila natutunan sa o na-experience. At ang pangalawa naman, yung uh, tawag, uh, pinag-aaralan nila ang mga posisyon, kung ano-anong mga bagay na para kapag uh, nagtalik na sila ng kanyang misis o mga mahal sa buhay, ay hindi na po siya ano, yung behind sa mga iba na uh, may maraming mga karanasan. Kasi sa tingin ko nga naman, Ah, tatu ang halimbawa sa mister ko, magtataka na lang ako na wala pa namang babae, wala namang ibang babae noon. Ay bakit ang dami-daming alam? Bakit kaya ito may patambling-tambling pang ginagawa sa akin kung ano-anong mga bagay na ano na, matatakot na tuloy ako kung anong pinagagawa <laughs> sa akin, no? Sa ano, sa kama. Yun pala, doon niya nakukuha pala yun sa porn na pinapanood niya. So, ayan, yan. Kaya ko nasabi na siguro pinag-aaralan din yun ng iba na habang pinanonood nila yung X-rated na yan, ano, naiisip nila, nilalagay nila sa isip nila, no? Dahil nakikita, alam naman natin ang mga kalalakihan ay napaka-visual talaga na creator. So, kaya, na creator, creation, kaya, ayun, ano, tandang-tanda nila yung mga nakikita nila. So, ginagawa nila, ina-apply naman nila doon sa kanilang mga misis, sa mga kasintahan pa yan o kanino. Kaya, minsan, ang panunood ng ano, ng X-rated videos ay parang masabi ko na fifty fifty. Pwedeng pag-aralan, pwede ring nakaka, ano yon, nakakasakit din sa mga misis, no? Kasi kaya nga yun eh. Dahil minsan, ano, halimbawa, nang habang nanonood si mister ng ano, ng porn, tapos uh, nag-ano siya, nagsarili siya. Eh kung halimbawa yung gabing yan, gustong-gusto ni misis na makipagtalik, o paano na yon, no? Kasi minsan ang lalaki, enough na sa kanila yung isang beses. So, okay lang sana kung uh, halimbawang nanood ka, tapos nagpalabas ka, tapos pag gusto ni misis naman, ay kayang-kaya mo pa, ay wala pong problema yon. Eh kung paano na lang kung <laughs> hindi na hindi na kakayanin ni ano ni Manoy, no? So kaya po yan po yung mga ano namin na uh, nag-alala po kami. At saka habang yun na nga, dahil ang porn naman, alam naman natin na merong ano, merong babae doon, no? Kaya minsan nasa isip din namin na nako, ang ang asawa namin baka mambabae na ito, no? Yan po ang isang uh, bagay na bakit ayaw na ayaw naming manood. Kaya sana ma-realize nyo din na bakit kami, bakit nagagalit ang mga misis ninyo, no? Na bakit nanood ka naman, ganito, ganyan. Ang pinaka-best, eh, sabihin ko sa inyo guys, no? Sabay kayong manood. Sabihin mo sa, uh, sa misis mo na mahal, uh, sabay kayong manood, saka kayo mag-ano, saka kayo magtatalik. At uh, one hundred percent ako na ano, magugustuhan nyo ni misis, no? Pero kapag nagso-solo play lang kayo, ay mag-ano, maalarma talaga ang isang babae na yun na nga, na Uh, hindi mo na mapapansin yung asawa mo, no? Hindi na napapansin kami. Kaya doon po nag-alala. Hindi po dahil yun na kung anong bagay na mga kadahilanan, kundi yun na nga na nag-alala na mga liwa ang asawa, ano, hindi na hindi na mapagtuunan ng pansin ang misis, no? So, yun, magkakaroon po yan ng ano, ng lamat sa isang relasyon na kapag parati na lang, no? Okay lang sana kung halimbawa sa tatlong buwan isang beses o sa isang taon <laughs> isang beses. Pero kung araw-arawin na natin, magkakaroon na yan ng problema sa merong mga responsibilidad. Pero sa mga binata, no, dalagat binata, kahit naman ang babae nagsasarili, ay wala pong problema yon. Ang sinasabi ko lang po dito is yung merong mga responsibilidad na merong mga misis. Pero alam nyo guys, meron din namang nanonood na mga kababaihan eh. Meron din naman. <laughs> Kaya, pero uh, hindi lang, hindi naman siguro kasing dami na uh, ginagawa ng mga kalalakihan na kung pwede lang araw-araw, no? So, yan po guys. Sana nagustuhan nyo ang aking isa na namang topic ngayon. At uh, nagpapasalamat po ako doon sa lahat ng mga walang sawang nanonood sa uh, sa channel ni Ate Estela ninyo. Hanggang sa susunod, maraming salamat.